<laughs> For today's video guys, nandito ito kami sa tinatawag nilang Little Baguio of the Infanta, Quezon City.
Little Baguio.
Of Quezon.
Ito yung Baguio ngayon dito.
<laughs> Ayan.
Ito yun mga mga kahoy.
Ito yung ano tinatawag nilang ano kabkab sa amin, kabkab tawag nito eh.
Kap.
Oo. Kabkab. Yan yung tawag sa amin yan. Sa inyo langgam, sa amin amigas. Amigas pa yan.
Sa mua suga ni.
Suga.
Kani siya.
Oh. Kaya uhong, uhong, uhong.
Suga ni siya.
Yan, uhong.
So,
Yan, dito kami sa ano, gubat. Gubat. Ang pag nito.
Pag pumunta ka dito, makalimutan mo yung mga utang mo.
Ang utang mo. Yung utang mo diyan sa ano, sa inyo, kalimutan mo muna. Dito muna kayo sa ano, yung tinatawag nilang Little Baguio. Infanta, Quezon.
Ganda pala dito.
Yan. Ayan, guys.
Tagal ko nang pabalik-balik dito.
Yan, di ba ang ganda? Oh. Ang lamig dito ah. Sarap dito matulog oh. Lagay ka ng duyan. Lado yan dito, tulog ka dito. Oh, di ba? Pagising mo gabi na oh. Yan. Yan. Yan mga buang buang.
Hello vlog, welcome to my vlog.
Plautog yan, yan, plautog yan. Ano na yan, plautog yan. Huwag kayong maniwala dyan.
Tingnan yung daan, bro.
Yan, daan oh. Daan na ano, papuntang ano to eh. Pababang impyerno.
Ano, papuntang langit.
<laughs> Yan.
Yan, papuntang langit.
Yan. Diba, ang ganda. Ganda, ang daming ano dito ah. Daming kabkab ah.
Sulit yung 50 dito, pre, no?
Sulit talaga. Ito, may kasamang yan oh. Lamig dito. Sarap magdala ng ano. Dala ng duyan, tulog ka muna. Uwi ka hapon. Ah,
Oh, may restaurant nga, may restaurant dyan, pre, oh.
saan?
Yan, oh.
Saan?
Team 90.
Ah, ito. Eco Park and Restaurant. Ayan, KM90. KM90 Eco Park and Restaurant. Ayan. Ganda ng bulak ako. Bulaklak. Ayan. Kulay pink. Ay, artificial pala. Ayan na, nauna yung plautog na.